Yeah, kwento na lang ako. Si Mickey magla-live after this. Excited na rin ako magluto. Gusto ko magluto ng ano, something for this live. While may bit-bit na baby. Hello po, baby. Anong food ko sa bahay? May shabu-shabu dun na tira. Yeah, tsaka tinola. Tinolang manok. Kapag may ulan kasi, laging tinolang manok. Sobrang favorite. Yeah. Tapos may sausawan na patis, kalamansi, tsaka sili. Sarap. Sarap. Yan. Tapos, tawag dun. Pag-uwi ko, magbabayad ako ng Meralco, ng tubig, ng wifi. Well, to be kind. Far. Anong kanta to? We gonna lyrics. fifteen minutes. Or twenty. There's no easy way to stop. Top ten na? Okay, sana umabot yan ng ano, ng... Sige, wa- ah! Thank you, Wish I May, Wish I Might. Maraming salamat. Yun. Thank you, Aces. Para ano, kasi I'm sure kapag after ko mag-live ng seven, Parang maraming magla-live niyan na makakasingit sa mga ima. Mint. Thank you po. Sprint M Joy. Thank you. Naka ano, <laughs> naka-censor yung T, T, E, D. <laughs> Magkahiwalay na nga yung ano, may space na nga na sensor pa rin. <laughs> Yung emoji. Oo, alam ko namang wholesome yun. Hello. Teka. Uy, three hundred K na tayo. Thank you so much. Yay. I'm so happy. I'm happy kahit nasa dilim. Uy! Ate Connie, thank you. Tsaka si Ivan pumasok sa screen, sa stream. User one six five six eight three three one. Basta may T censored. <laughs> Thank you, ah. Maraming salamat. Tsaka yung lahat pa ng mga aces na nagpunta dun sa one M X, parang, um, nakapag-hi ba ako sa inyo ng maayos? Or parang na ka-interact ko ba kayo ng maayos kahit papaano? Parang minimake sure ko lang na wala akong na, na left out na kahit sino. Wala, wala. Okay, that's good. Sa pinaka-haggard lang talaga na nangyari sa amin. thirty hours kaming nasa flight nun. Papunta't pabalik. Parang ano, okay naman. Top three kami ni, eh, ni Nate J L sa buong eroplano ng Tetris. Sa buong Emirates. As in, sampu kasi nandun. Ayun, no? Limang J L na pangalan. Dalawang Nate na pangalan. Dalawang Jello. Sino top one? Si J L. Tapos, meron pa may, kami dalawang J L. Parang sabi kasi nung babae, parang, okay, you can choose uh, chicken. There's chicken, then there's vegetables like biryani. Parang, isa na lang natitira for us. Pipili na lang ganyan. Sabi, um, yan. Sabi, ah, sige, sa'yo na lang yung chicken, J L. Eh, di natuwa si J L sa kanyang chicken. Eh, parehas kami mahilig sa biryani. Pagdating ng biryani sa akin, oh, <laughs> sobrang sarap. <laughs> Oo nga pala, ngayon ko lang na-realize, may mga, ako na lang pala hindi nagla-live sa uh, aming lima, no? Tama?
Yeah. Hi, J D. Hi, G Hershey's. Hello. Since Emirates yung biryani is good. Oh yeah, di ba? Or feeling ko masarap din gumawa nun si ano, si Bayani Agbayani. Or si Ate Yani. Oo, nakikita ko naman yung mga yun na parang sinasabi niya magkumo na ako. Hindi ko naman siya sinasadya. Sinasadya ko naman siya in a way. Kasi hindi talaga kaya ng oras. Parang yung mga nakaraang araw kasi nung month na to, parang hindi ko ma-represent yung sarili ko ng maayos sa inyo. So, mas okay na na sure, di ba? Kaysa naman na baka kung ano pang mangyari. Baka walang mangyari. Ganun. Sinasadya ng very light. Oo. <laughs> Pero hindi naman ako, ano, hindi ko kayo pinapasama. Yan. Lapit na ako. Ano na lang to. Ah, alam ko na yung mga nakikita. Yung nagsabi kaninang ano, nasa Boro siya. Eto, kakadaan ko lang dun. Grabe ka, mag-live ka. Totoo pala yung two hours. Oo, no. Kanina, kagabi nga, before ako matulog. Or parang habang I'm hanging out with, ano, parang my, my friends, parang nanonood ako TikTok. Tapos may TikTok live dun na parang nasa New York siya nag-hi. Tapos parang walang katapusang salita talaga na ano, yung ginagawang A I. Bilib ako. I mean, diba? Feeling ko after nung live na yun, parang mapapahinto yung mundo niya na nakahinga ako, parang gano'n. Malapit na ako, as in.
Ano yun, sir? Naka-live ka?
Opo, kuya.
Saan?
Sa Kumu.
Ah, Kumu.
Opo.
Ah,
Familiar ba kayo sa mga live na ganito?
oo, kaso dati ako nagkukumu, kaso ngayon medyo busy na kaya hindi ko na nag ano.
Ah. Sorry, kuya.
Okay.
Kaya kanina salita ako ng salita.
Oo.
<laughs>
Akala ko naka-live ka sa TikTok o Facebook.
Opo. Sa ano, parang TikTok live din, pero ano.
Hindi ako nakapokus sa ano,
Opo.
masyado na busy.
Ayan, Stan B G Y O. Tama. Mm. Iano ko na lang yun, ite-text. Parang di ko pa kaya ngayon. <laughs> May smog? Parang mas malala yung kahapon. Yung kahapon talaga parang ano eh, as in, nag-iba yung kulay ng paligid. Pero ngayon parang normal naman. Tsaka lumakas lakas din kasi ng ulan. Yes po, sure po hindi po kami kasama sa A A A. Pero ako po ang magiging masaya kami ng sobra kung sakaling isu-surprise kami <laughs> na kasama pala kami doon.